Hello, hello, good morning mga inday. Oh my God, nakakaloka itong araw na to, day. Kasi nga, ay, nawala ko, day, yung aking driver's license. Hindi ko na siya mahanap. At meron akong upcoming travel ngayong March, in which sometimes nag-a-ask talaga ng driver's license sa airport. So, ang ginawa ko, pumunta na lang ako, day, ng ano, gumising ako ng maaga kasi nga mid-shifter ako, diba? twelve to twelve. So, gumising na lang ako ng maaga, um, around eight o'clock, tapos pumunta ng B M V para kumuha ng bagong driver's license. Akala ko nga kailangan pa ng ano eh, yung parang police report or police, uh, M M. Hindi na pala, nakakaloka. Dumiretso lang ako sa B M V. As in, um, magkano nga ba yung binayaran ko? I think nasa twenty-four dollars. Tapos, pumunta na rin ako ng, ano ba naman to? Yan ako to. Ayan. Pumunta na rin ako ng, uh, B M V para i-renew ang aking license. Ano to? License registration ng kotse ko. Charis! <laughs> Ayan, magkano bang binayaran ko lahat-lahat? Ang binayaran ko, naku, day, nakakaloka talaga dito sa Amerika! eighty-eight dollars ang total na binayaran ko. Ah, ang binayaran ko lang pala para sa driver's license ay twenty-six. Bago yon na kinuha ko. Ang, ang tinanong lang or kinuhang requirements ay green card ko at saka wala na, green card lang. Tapos, for the license registration, license regi-, um, car registration renewal, every year yon, sixty-one dollars. Pero inofferan nila ako kung gusto kong mag-renew for the next five years, um, which is two hundred ninety-five dollars. Pero hindi ko inavail yun kasi malay nyo, ibenta ko tong car na to after two years, three years, di ba? At umuwi na ng Pinas. Charis! <laughs> Umuwi ng Pinas. Nakakaloka. Ayan, binigyan lang nila ako for my driver's license na nawala. Tumatanda na talaga ang lola nyo. Nakakaloka. Binigyan lang nila ako ng form. Ito yung temporaring ipapakita ko kapag kunyari na pull over ako or kung saan. Dapat dala ko to every now and then. Ito. Imi-mail na lang nila yung aking driver's license um, via mail sa, per, sa permanent address ko or sa address ko um, within the next two weeks daw. Hopefully, dumating siya before my travel or gala. Nakakaloka! At ito, binigyan ako ng ano, sticker.
Ayan. Ng aking license registration. Ang binayaran ko sa license registration, sixty-one dollars for one year. Hindi na ako kumuha ng ano, five years. Kasi nga, hindi natin alam yung mga mangyayari. Huwag tayong magbayad ng sobra-sobra. At mabilis lang mga inday, hindi umabot ng ten minutes. Nakakaloka. Bilis lang ng B M B. Ayan, at dahil maagang maaga ako natapos, siguro mga ten thirty or ten forty, dumiretso na ako ng ospital kasi ang distansya ng B M B sa amin ay nasa sixteen minutes. Kung babalik ako ng bahay, kakain ako ng onte, tapos pupunta na naman ako ng ospital, wala, parang mababaliwala yung uh, free ko na one hour and a half na pag-aantay. So, dumiretso na lang ako ng ospital. So, ang time ngayon is nasa eleven ten pa, twelve o'clock pa yung pasok ko. So, ang ginawa ko, pumunta lang ako ng ospital, grab some food, and kain na. Kakain lang ako ng onte and then papasok na. Kumain, nag-breakfast naman ako bago, uh, umalis ng bahay. Pero, syempre, iba pa rin. Kasi nga gutom ako. Ang aga-aga nun. Ayan. Mura lang dito sa aming ospital. Tingnan nyo, Day. Oh, ito for, siguro four dollars lang to. Meron na siyang spaghetti na may sauce. Di mo alam. Di rin masarap to. Mas masarap yung sa atin na Filipino spaghetti. At merong broccoli. Tapos, tatlong chicken tenders. Ayan. Mura lang. Siguro mga seven or eight dollars lang binayaran ko dito. Ayan. Kakain muna ako mga inday. Alam nyo, pang, pangalawang araw ko pa lang to. Pero parang naano na ako. Hindi ko na siya na-feel yung ano, burnout. Kasi nga, sumweldo na, nakita ko na yung ano. <laughs> Charis! Kapag bagong sweldo talaga, inspired ka mag-work. Pag nakita mo yung sweldo mo, charis. Di naman. Um, siguro, this coming March, hindi talaga ako nag-pick up. Mag-aantay na lang ako ng ano, fifty percent. fifty percent! <laughs> Hindi, ayoko na muna. Siguro, kung magpipick up ako once per two weeks muna. At saka hindi pa ako nakakagala dito sa U S. Mga inday. As in, hindi pa ako nakakapag-Mexico. Hindi pa ako nakakapag Las Vegas. Hindi pa ako nakakapag-California, Los Angeles, mga ganyan. So, this year, itatry kong gumala. Baka doon, eh, ma-appreciate ko yung U S. Baka malay mo, doon pa ako magkahan- makahanap ng jowa. Sorry. <laughs> Bisyosa, maghahapam hunter. Huntingin ng mga apam. Ay, naku mga inday. Kakapagod dito sa U S. Pero at least, yung pagod mo, sulit na sulit. Ayokong hiharap yung ano ko, yung uh, face ko sa camera. Kasi hindi masyadong makinis. Baka makita yung mga chismis ko. Charis! Chismis ka, girl. Ayan. May nag-request, i-room tour, i-room tour, i-car tour ko naman daw kayo dito sa aking car. Hmm, Charis, maybe sa next vlog. <laughs> Mm. Sarap. Actually, sobrang daming binigay na pasta. Pero sabi ko, bawasan kasi nga, hindi ko kayang ubusin. Kasi masasayang lang. Malayong malayo talaga na masarap yung sa atin. Ang spaghetti. Spaghetti dito parang ano? Parang, hindi naman siya mapait. Parang ano to, maasim. Hindi man lang nilagyan ng asukal. Laban lang para sa kinabukasan. Dahil O T ng O T. Kasi mga inday, kaya ako nag-O T. Kasi parang walang kwenta rin kasi mag-off dito ng mahaba. Lalo na kung hindi ka naman namamasyal at nasa bahay ka lang, mababagot at mababagot ka lang. Maganda siguro kung panay ano ka, yung parang, kung may pamilya ka dito, walang problema naman. Kasi nga, mas-spend mo yung time mo sa mahabang off mo sa mga anak mo. Pero kung single ka, dapat meron ka talagang planong puntahan kung maglo-long off ka. Like mga five days off ka. five days off ka, nasa bahay ka lang, hindi ka ba maano? Hindi ka nga mababurn out, pero burn out, mab- day, masusunog ka sa bahay, mababaliw ka sa bahay, day. Hindi ka nga burn out sa trabaho, pero mababaliw ka kasi wala kang makakausap, wala kang ma- ano, magtatambling-tambling ka sa bahay ng five days? Diba? Kung may pamilya ka, walang problema, as in. Lahat ng kilala kong may pamilya dito, mga inday, excited na excited mag-off kasi nga kasama nila yung mga anak nila, kasama nila yung husband nila, may chuchuk-chak sa kanya. Chuchuk-chak! Charos lang! <laughs> Diba?
Sa kagaya kong single na wala, wala naman masyadong kakilala dito, wala rin naman nag invite, charis. <laughs> Kami lang ni Beshi, yung kasama ko sa trabaho, yung palaging lumalabas. So, as in, spend ko na yung time ko sa pag-O T. Kung maglo-long off man ako in the coming months, like, um, nag-plot ako ng P T O sa March, saka April, means nasa labas ako ng U S, o kaya nasa bakasyon within the U S pa rin. Pero promise, as in, nung mga nakaraang araw, nung na-burnout ako, ang naramdaman ko parang gusto ko nang mag-quit sa nursing. But at the same time, after kong parang mahimasmasan, after kong makita yung sahod ko, charis! <laughs> After kong makita yung sahod ko, ayun, sabi kong ganun, I need to stay in nursing. Charis! <laughs> I need to stay in bedside. <laughs> Mm-mm. Pero naisip ko na siguro this twenty twenty-four, more gala siguro ako, more ano, yung parang um, pasyal-pasyal, travel-travel, maski papano. Ba't kaya umano yung cellphone ko? Nasaan na? Parang ano? May nag-text siguro. Ay, hindi pa nga ako nagpa-file ng income tax eh. Oh, ayan. Pero magpa-file siguro ako through H and R Block. Comment down below kung ano yung magandang ano. Kung may, may mga subscriber ko na nandito na sa Amerika na nakapag-file na ng income tax at kung magkano. Sarap. Ayun lang mga inday, sige na. Babush na muna po na. Si, sa nag-P M sa akin na gusto ng car tour sa Mazda C X thirty, baka next time, pag ano na, kapag napa-car wash ko na to, charis! <laughs> Sige na mga inday, babush muna for now.